Okay. Bibili daw kami ng damit. Samahan nyo kami, guys.
Magkahawig sila, oh.
Oh, andun na pala si Brad Darlo, Ria, oh.
Meron doon sa dulo, oh. Basketball.
Naghahanap kami ng mabili. Magwi-window shopping daw kami. Mga pambata.
Ano to bin? Ito nag-area. Hada price. Tag five dirham.
Hadi, hadi. Nasa na ba ni Ria? Hada kam sa dirham ba?
Tabi, tabi hada riya price. <laughs> five dirham.
When hada t-shirt?
Nandoon na sa dulo.
Andun na siya. Oh, Brad, bibili pa, Brad, bibili pa ng maleta.
Nandun na. Oh, ganda, oh.
Ay, ang ganda na, Brad, oh. Ang ganda na.
Naku, bag, pagbagsak niyan, siraan na.
Plastic lang yan, Brad, eh.
Huwag mong iisipin yung ganda.
Hmm. Yung presyo, tingnan natin, Brad.
Hindi, okay naman na operation kaya kahit one hundred. Kaya lang, ito, pag naihagis yan, magagamit yan sa ibang bag, basag.
Punta kami sa mga bag naman. Uuwi kasi itong mga kasama ko, eh. Ito yung magandang kulay, Brad, oh. Brady, ito maganda, oh.
Oh, yung mga ganyan lang, Brad. Na pag ano, kahit ihagis mo sa balintong, hindi ano.
Ito, oh. Ay, ito, mga ganito kalaki lang. Ito, ganito bilhin ko. Ganyan dalawa.
I like, I like that.
Oh, ito ang ganda. Ito. Magkano presyo niya, Brady?
Oo. Tingnan mo.
Walang presyo, eh.
Ang ganda, oh. Ganito, hindi siya maano, hindi siya ma... Moisa.
Ayun ang maganda pang, pang, ano, pang hand carry. Yung mga ganun kalaki lang. Uwi na naman kami, guys, ha. Namimili kami ng bag. La, la. Badi niya ni Robert, sil ni Jilin Binak bet mama na apra.
Brad, mura lang, Brad, eighty-nine.
Asan yaro hinabit mama pupo?
Brad, eighty-nine.
eighty-nine lang?
Oo. Oo. Kala, kala mo di ko makita, ha?
Ay, oo nga. Nasa supada sa, sa Santa Hello. Tisa Otamanin.
Kaya, sana hindi magasgas. Pag magasgas kasi yan, ano na eh.
Para sa Louis Vuitton.
Oo.
Kailangan niyan, Brad. Palagyan mo ng plastic.
Hilasa, ang bigat.
Oo. Palagyan mo ng plastic.
Ang plastic naman, one hundred ang balot.
one hundred yung balot niyon?
Oo.
Ay, giatay na. Wag na, Brad. one hundred dirham, ada kisbes? Sawihin na lepyani?
Eh, balot.
Astagfirullah. Kalas mo lasim. Eh, siriyana yani, bes. Natawa to rin yung taga-maniho namin. Ayan kami, guys, oh.
Hindi.
Nabasag yung salamin.
Oh, di ba?
Eh, mabasag daw ang salamin. Kasya naman kami dalawa kahit ano. <laughs>
Mm. Kasi kami dalawa, oh, di ba? Oh. Nag-window shopping lang kami, guys. Oh, di ba? Saan na tayo pupunta?
Doon, sa dulo.
Doon naman na kami sa mga t-shirt.
Naghahanap nga siya ng ano, naghahanap siya riyan ng thirty-five dirham.
Ang kasama namin nandito na.
बाबा चले ना आगे।
Talaga nagkuha pa siya ng basket, Brad. Lagyan natin dyan, Brad. Ah, oh.
Mm.
Ang dami na namin binili, oh.
Papangit kasi ng ano, hindi kasi cotton, oh. Madudulas siya.
Panglalaki kasi yung telang yan, eh.
Kaya gusto ko yung ganun kasi nga malaw, maluwag nga siya, di ba? Ganun nga.
Oh.
Pag mga pang lalaki.
Parang ganyan yata kulay yung color of the year natin, di ba?
Oo, ano yung gusto? Yung, di ba, bigay ko na nga sa'yo yung kulay.
Ito, ganito yun, eh. Oo, ganito yun, eh.
Mid, ano,
Pero maganda yung mga tela niya, Brad. Ang kapal. Pero gusto, oo.
cotton ba? Parang di naman kasi cotton.
Hin- oo, pero maganda siya. Ay, ito parang ganito kulay yung Brady, eh. Oo.
Midnight, blue, ay, ano yung radio blue?
Oo. Color of the year. Ay, laki. Ang laki niyan, Brad. Pang tatlong taong sa kasya doon.
Ay, meron jacket dito, oh.
Oo nga. Ito, Brady, oh.
Kita ko nga naman ang jacket.
Brad Ria, ito. Kaso lang, madulas yung tela niya. Pili kami ng damit namin susuot mamaya. Ng color of the year. Wala eh.
Brad Edisa dito.
Alin yan, Brad?
Saan?
Yung t-shirt?
Ito, maraming t-shirt, oh.
Ito, kaso lang yung tela niya kasi madulas siya. Polo naman pala yun eh.
Polo yan. Gusto mo magiging driver?
<laughs> Huwag naman, Brad. <laughs> Di ba? May music pa. Obladi, oblada daw. Asan na si Brad Ria?
कि मम्मा आगे चलेगी भी है।
Oy, ang gagawin ng mga ano, Brad, oh.
Uy, ang ganda naman ito, Brady.
Ang gaganda ng mga bag, oh.
Ala, ang cute nila.
Oo. Ang cute.
Tignan nyo guys, ang gaganda ng mga bag. Akala mo siya yung mga basket, mga bayong.
Mag-ano nga ako. Video ako.
Oo, oh, naka-video ako. Di ba guys? Ang ganda niya guys, oh. Tingin kayo mga langga.
Meron pag ang cute ng mga ano, puro mga native, oo. Pero bag yan siya.
You know?
Ito, Brad, Darlong, maganda siyang bag, oh.
Ang cute!
Brad Darlong.
Oh, yan siya, oh. Puro mga native. Ang cute na tingnan niyo, oh. Akala mo, ano, bag yan. Oh, yan, oh.
Ayan guys siya, oh, ang ganda.
Bag yan siya. Nice! Para may, may ano pa dito, oh. Parang mukhang palayok, pero bag yan siya, guys.
Oh, di ba? Tignan niyo yan guys, parang ano, basket.
Yan. Ang cute!
Ladies section to counter fourteen, please.
Oh.
Ladies section.
Oh, ayan guys, oh.
Yan.
Ayan siya. Di ba ang ganda niya?
Hanap tayo iba. Ang cute niya. Tapos kung gusto niyo naman ng bag na ano, ito siya.
Oh.
Ito yung mga bag.
Ito pala. Ang ganda niya, oh.
Yan. Hanggang doon yan siya, guys. So, yan.
Dami siyang style. Ayun, oh, ang ganda din dito, oh. Ito maganda siya, para siyang ano lang, oh.
Nice. Puro mga native.
Ay, maganda siya, Brady, oh. Paglagyan ng mga ano.
Oo. Yan siya, guys. Oh.
Ang ganda niya.
Yan, ang ganda. Oh. Yan.
Marami siya iba-ibang design. Iba-ibang style.
Akala mo mga ano siya. Oh.
Ayan, oh.
Ang cute. Bag yan siya. Mga native yan siya na bag.
Tignan mo guys yung mga bag. Ang cute nila. Para sa basket. Gawa sa abaka.
Yan.
Parang abaka. Ewan ko kung anong klaseng ano yan, oh. Ang ganda niya, oh.
Yan. Oh, sa iba na naman.
<laughs>